Instagram Yoga Queen, isa palang almost Olympian. Ang napaka-flexible na babaeng ito ay si Amanda Bisk ng Perth, Australia. Napakaganda niya, pero hindi siya ang iyong average Instagram model na mahilig lang mag-selfie. Si Amanda ay minsang muntikan na maging Olympic pole vaulter. Hindi lang siya natuloy dahil siya ay na-diagnose ng chronic fatigue syndrome bago maisagawa ang two thousand eleven London Olympics. Nagdesisyon siya na ilipat ang kanyang energy sa isang bagong pilosopiya ng pamumuhay. Nagsimula siya mag-yoga at natuto siyang i-handle ang kanyang kondisyon. At isinama niya tayong lahat sa kanyang bagong paglalakbay sa pamamagitan ng pagpunta sa iba't ibang lugar sa Perth at pagkuha ng mga litrato ng kanyang sarili na nagyo-yoga sa mga magagandang lugar gaya ng Bondi Beach. Natural ay mayroon siyang magandang mukha at nakakainggit na katawan kaya marami siyang fans. Pero siya rin ay nagbibigay ng inspirasyon sa kanyang mga Instagram posts na natulungan ng mga tao na simulan ng kanilang mga fitness regimes. Nakakuha din siya ng mga endorsement deals. Puntahan ang Instagram feed ni Amanda Bisk, pampaganda ng araw.